Kamusta sa lahat? Ako si Dr. Regina Mercado at ngayon ay susuriin natin ang paksang ang koneksyon ng tubig sa humihinang erections, enerhiya, at testosterone sa mga lalaking lagpas 60 anyos. Karamihan sa mga lalaking lampas 60 ay walang ideya na ang paraan ng kanilang pag-inom ng tubig o ordinaryong tubig ay maaring ang tahimik na dahilan sa likod ng kanilang humihinang erections, mababang enerhiya at bumababang testosterone. Mukhang katawa-tawa, alam ko. Paano magiging responsible ang isang bagay na napakasimple sa isang bagay na napakaseryoso? Ngunit pagkatapos magamot ng libo-libong kalalakihan sa loob ng 3 dekada, masasabi ko sa inyo ng may buong kumpiyansa. Ang problema ay hindi palaging ang inyong edad, ito ay ang inyong mga nakasanayan. At isa sa mga pinakababaliwalang nakasanayan ay kung paano at kailan kayo umiinom ng tubig. Ako si Dr. Regina Mercado, isang board-certified urologist at men's health specialist na may higit sa 20 taong karanasan. Nakaupo ako sa tapat ng mga lalaki sa kanilang 60, 70, at 80 na lumapit sa akin na bigo, talunan, at kumbinsido na ang kanilang pinakamagagandang araw ay lumipas na. Ngunit paulit-ulit, nakita ko kung paano ang ilang simpleng pagbabago, tulad ng paraan ng kanilang pag-hydrate, ay maaring magpaalab muli sa kanilang enerhiya, pagganap at kumpiyansa sa mga paraang hindi nila inakala. Paano kung sabihin ko sa inyo na kahit ang bahagyang dehydration ay maaring magpalapot ng inyong dugo, magpahina ng sirkulasyon, sugpuin ang testosterone, at magpataas ng stress hormones? Lahat ng ito ay nagpapahirap na makamit at mapanatili ang isang erection? Satu. At paano kung ang solusyon ay hindi matatagpuan sa isang boteng reseta, kundi sa isang baso ng tubig na ginamit sa tamang paraan? Sa video ngayon, ibubunyag ko ang walong makapangyarihang, suportado nga aham na masikreto tungkol sa tubig at erections na sana'y natutunan ng mga matatandang lalaki ilang dekada na ang nakalipas. Ito ang parehong mga prinsipyo na ginagamit ko sa aking mga pasyente araw-araw. At sa bandang huli, ibabahagi ko ang isang hindi gaanong kilalang morning trick na tumatagal lamang ng 7 segundo at gumagana kasabay ng tamang hydration para mapalakas ang daloy ng dugo at performance sa kwarto. Patuloy na manood dahil maaring ito ang pinakamahalagang video na mapapanood ninyo sa buong taon. Bago tayo magsimula, kung seryoso kayo sa pagpapabuti ng inyong kalusugan at pagbawi ng inyong kumpiyansa, siguraduhin pindutin ang subscribe button at i-on ang bell para hindi ninyo makaligtaan ang mapraktikal, suportado nga ham na payo na partikular na ginawa para sa mga lalaking lampas 60. At kung ang video na ito ay tumatak sa inyo, ay type ang 1 sa mga komento. Kung hindi, ay type ang 0 para malaman ko kung paano kayo mas mahusay na mapagsisilbihan sa susunod. Sige, simulan na natin. 1.
Ang pinakamatalik na kaibigan ng dugo ay tubig at ang erections ay nakasalalay sa dugo. Ang unang bagay na kailangan nating pag-usapan ay ang daloy ng dugo dahil kung wala ito, walang erection. At ang hindi napagtatantong karamihan sa mga lalaki ay ang dugo mismo ay halos tubig. Ibig sabihin, kung kahit bahagya ka lang dehydrated, ang iyong dugo ay nagiging mas malapot, mas mabagal, at mas mahirap i-circulate. At kapag ang dugo ay hindi makadaloy ng malaya, lalo na sa mga lugar na mahalaga, ang iyong kakayahang tumayo ng matigas ay direktang tinatamaan. Satu, sabihin ko sa inyo ang isang bagay na natutunan ko pagkatapos na higit sa 3 dekada ng pakikinig sa mga lalaki sa likod ng mga saradong pinto, mga lalaking tulad ninyo. Ang numero unang reklamo na naririnig ko ay hindi palaging tungkol sa testosterone o libido. Ito ay, "Dok, hindi na ito gumagana tulad ng dati." 9 sa 10 beses, bago namin tingnan ang mga hormone o gamot, tinatanong ko silang isang tanong: gaano karaming tubig ba talaga ang iniinom mo? Karamihan sa mga lalaki ay tinatawanan lang ito. Sinasabi nila, "Uminom ako ng kape sa umaga, siguro ilang soda sa tanghalian, pero tubig, halos hindi." Ngunit ang katotohanan ay ang iyong erection ay isang hydraulic event. Ito ay tungkol lahat sa presyon. Nangangailangan itong dugo na dumaloy nang mabilis sa ari, punuin ang silid, at manatili doon. Ngunit kung ang iyong dugo ay masyadong malapot, masyadong mabagal, o masyadong mabigat para gumalaw ng maayos, ang presyon na iyon ay hindi nabubuo. Maaari mong maramdaman ang pagnanasa, ngunit sa pisikal, ang iyong katawan ay hindi makatugon. Ang dugo ay higit sa 90% tubig, kaya kapag hindi ka hydrated kahit kaunti lang, ang iyong dugo ay nagiging matamlay. Ang iyong puso ay kailangang mag-pump ng mas malakas para i-circulate ito. Nangangahulugan iyon ng mas kaunting oxygen, mas kaunting paghahatid ng sustansya, at o mas kaunting daloy ng dugo sa iyong ari. At hindi lang iyon opinyon ko, iyon ay simpleng biyolohiya ng tao. Isa sa aking mga pasyente, si Jim, isang 68 taong gulang na dating coach, ay pumasok sa aking opisina na nakayuko at sinabing, "Dok, hindi na gumagana. Sa tingin ko masyado na akong matanda." Tinanggap niya ito bilang kanyang bagong normal. Ngunit nang tingnan ko ang kanyang pamumuhay, halos lahat ay ginagawa niya ng tama maliban sa pag-inom ng tubig. Walang malalaking sakit, walang mga gamot, kundi talamak na dehydration. Hiniling ko sa kanya na mangako sa isang maliit na pagbabago, ang paghigop ng tubig sa buong araw, nang tuloy-tuloy, nang may intensyon. Walang pag-inom ng biglaan, walang mga bote na may yelo, kundi dahan-dahan at tuloy-tuloy na hydration. Pagkalipas ng 2 linggo, bumalik siya na nakangiti. "Hindi ko alam kung ano ang nagbago," sabi niya, "pero may gumagana na ulit."
At ang tanging pagbabago na ginawa niya ay kung paano siya uminom ng tubig. Iyan ang kapangyarihan ng tamang hydration. Pinapanipis nito ang iyong dugo, pinapabuti ang sirkulasyon, at sinusuportahan ang bawat mekanismo na inaasahan ang iyong katawan para sa pagganap. At hindi ito nangangailangan ng marami, kundi pagiging pare-pareho. 2. Tahimik na pinapababa ng dehydration ang testosterone. Naalala ko ang isang lalaking nagngangalang Walter. Siya ay 72 taong gulang, kamakailan lamang nabiyudo, at naninirahang mag-isa. Matalas ang isip, malinaw ang mata, ngunit ang kanyang enerhiya ay kumukupas. Tumingin siya sa akin at sinabing, "Dok, hindi ako nakakaramdam ng sakit. Hindi ko lang nararamdaman ang sarili ko." Walang krisis, walang malinaw na medical na emergency, ngunit may isang bagay sa loob niya na nanlamig at hindi niya alam kung bakit. Nag-usap kami. Wala siyang iniinom na malalaking gamot. Nag-ehersisyo siya ng kaunti. Kumakain ng maayos at hindi depressed. Ngunit pakiramdam niya ay matamlay. Mababa ang gana, walang motibasyon, at walang tunay na interes sa intimacy. At sa likod ng lahat ng iyon ay isang tahimik na takot. Tapos na ba ako? Kinuha ko ang kanyang nga lab test. Ang kanyang nga antas ng testosterone mas mababa kaysa sa karaniwan. Hindi naman nakakabahala. Ngunit sapat na para ipaliwanag kung bakit siya nakakaramdam ng ganun. Nang tanungin ko siya tungkol sa kanyang pag-inom ng tubig, umamin siya na parang isang kumpisal, marahil hindi gaanong karami, sa totoo lang. At naroon na. Karamihan sa mga lalaki ay hindi napagtatanto na ang dehydration ay higit pa sa pagpapabagod o pagkauhaw. Inilalagay nito ang iyong buong sistema sa survival mode. Ang iyong katawan ay nagsisimulang mag-conserve ng enerhiya, nagpoprotekta sa mamahalagang organo, nagre-regulate ng temperatura, at nagpapanatili ng presyon ng dugo. At anumang hindi mahalaga para sa kaligtasan tulad ng pagpaparami, libido, pagbuo ng kalamnan, at production ng testosterone ay isinasantabi. Ang testosterone ay hindi lamang tungkol sa sex. Ito ay tungkol sa gana, lakas, pagkakakilanlan. Ito ang apoy sa iyong tiyan na nagpaparamdam sa iyo na isang lalaki. Ngunit kapag ang iyong katawan ay nakakaramdam ng kakulangan sa tubig, pinipigilan nito ang apoy na iyon para iligtas ang sarili. At habang mas dehydrated ka sa paglipas ng panahon, mas nagiging normal ang hormonal imbalance na iyon. Pero hindi lang iyon. May isa pang kaaway na dala ng dehydration, ang cortisol. Iyan ang iyong pangunahing stress hormone. Kapag dehydrated ka, tumataas ang iyong nga antas ng cortisol. At narito ang problema.
Ang cortisol at testosterone ay hindi maaring mangibabaw ng sabay. Kapag tumaas ang cortisol, bumababa ang testosterone. Ito ay parang seesaw at karamihan sa mga lalaking lampas ng 10 ay hindi namamalayang nasa maling panig nito. Bumalik tayo kay Walter. Hindi namin siya inilagay sa testosterone shots o hormone replacement therapy. Sa halip, binigyan ko siya ng isang bagay na mas simple, isang hydration routine. Nagsimula siyang uminom ng tubig unang-una sa umaga, nagpapanatili ng isang bote kasama niya sa buong araw, at umiinom ng maliliit at tuloy-tuloy na higop sa halip na maghintay hanggang sa mauhaw. Iniwasan niya ang caffeine sa hapon, lumalayo sa alak bago matulog, at nakikinig sa kanyang katawan. Pagkalipas ng 4 na linggo, bumalik siya sa aking opisina na may sigla. "Dok," sabi niya, "pakiramdam ko ay gising na ulit ako. Mas madalas na akong tumatawa. Interesado na rin akong makipag-date. Bumalik ang kislap na iyon." At ang kailangan lang ay ibigay sa kanyang katawan ang isang bagay na tahimik nitong hinahangad: tubig. San? Mali ang paraan ng pag-inom ng tubig ng karamihan sa mga lalaki. Nang una kong sinabi sa mga lalaki na kung paano sila umiinom ng tubig ay nakakaapekto sa kanilang erections, sa totoo lang karamihan sa kanila ay tinawanan ako. Hindi ko malilimutan si Mike, isang retiradong truck driver sa kanyang huling bahagi ng 60s. Malaking tao, walang paligoy-ligoy na tipo. Tiningnan niya ako, tumawa, at sinabing, "Dok, tubig lang iyan. Ano ang dapat kong gawin? Pagdasalan ito?" Ngumiti ako at sinabing, "Hindi, Mikey, pero dapat mo itong respetuhin." Doon nagkakamali ang karamihan sa mga lalaki. Iniisip nila na ang painom ng tubig ay kasing simple ng painom ng isang bote kapag nauhaw. Ngunit ang katotohanan, sa oras na maramdaman mo ang uhaw, ang iyong katawan ay dehydrated na. At kapag uminom ka ng malaking halaga ng sabay-sabay, lalo na ang malamig na tubig na may yelo, hindi ito ma-absorb ng maayos ng iyong katawan. Sa halip na i-hydrate ang iyong cell, ang tubig na iyon ay dumadaloy sa iyong sistema, binibigyan ng labis na trabaho ang iyong bato at inilalabas ang mahalagang mineral. Ito ay tulad ng pagbuhos ng isang timba ng tubig sa isang tuyong espongha. Hindi ito nasisipsip, tumatapon lang sa magilid. Mas gusto ng iyong katawan ang pagiging pare-pareho. Gusto nito ng maliliit, tuloy-tuloy na higop ng tubig.
Sa buong araw. Tiga, iyan ang paraan kung paano nito napapanatili ang dami ng dugo, pinapanatiling balanse ang iyong nervous system, at tinutulungan ang mga hormon na manatili sa ayos. Kahit ang paraan ng iyong pag-upo ay may pagkakaiba. Ang pag-inom habang nakaupo sa halip na nakatayo o gumagalaw ay nagbibigay sa niya sa parasympathetic nervous system, ang iyong rest and digest mode na nagbibigay daan para sa mas mahusay na absorption. At narito ang isang bagay na hindi pa narinig ng karamihan sa mga lalaki. Kahit ang paghahalo ng tubig sa iyong laway sa loob ng ilang segundo bago mo ito lunukin ay nakakatulong sa iyong katawan na iproseso ito ng mas epektibo. Ito ay isang maliit, sinaunang kasanayan na suportado ng modernong agham. Si Mike ay nag-alinlangan, ngunit sumang-ayon siyang subukan ito. Itinigil niya ang pag-inom ng malamig na tubig mula sa ref at nagsimulang humigop ng room temperature na tubig ng dahan-dahan sa buong araw. Umupo siya kapag umiinom. At sinimulan niyang bigyang pansin kung kailan kailangan ng kanyang katawan ng tubig sa halip na balewalain ito hanggang sa makaramdam ng matinding uhaw. Sa loob ng 3 linggo, tumawa siya sa aking opisina. "Dok," sabi niya, "hindi ko alam kung anong uri ng mahika ito, pero pakiramdam ko ay mas malakas ako, hindi lang sa kama kundi sa pangkalahatan." Hindi iyon mahika. Iyon ay pisyolohiya. 4. Mga nakatagong gawi na sumisira sa tamang hydration. Walang mas nakakadismaya kaysa sa paggawa ng tama at hindi nakikita ang mga resulta. Nakikita ko ito sa lahat ng oras sa aking mga matatandang pasyente, mga lalaking nangangako na iinom ng mas maraming tubig, nagbabago ng kanilang mga gawi at talagang sinusubukang alagaan ang kanilang sarili para lamang bumalik pagkalipas ng ilang linggo na nagsasabing, "Dok, medyo gumaan ang pakiramdam ko, pero hindi ito ang inaasahan ko." Ganon mismo ang nangyari kay Harold, isang 74 taong gulang na retiradong piloto na sumunod sa aking payo sa hydration hanggang sa huling letra. Dahan-dahan siyang humigop, umiwas sa malamig na tubig, uminom habang nakaupo. Ginawa niya ang lahat ng hiniling ko. Ngunit nang umupo siya sa tapat ko sa kanyang follow-up visit, mukha siyang nagtataka. "Dok, umasa akong higit pa." Kaya't mas malalim naming sinuri ang natitirang bahaging kanyang routine. Ang natagpuan namin ay maliliit na pang-araw-araw na pagpipilian na tila hindi nakakapinsala ngunit sa katunayan ay laban sa kanya. Tulad ng maraming lalaki, sinimulan ni Harold ang kanyang umaga sa isang matapang na tasa ng kape. Sa hapon, na-enjoy siya ng isang baso ng alak kasama ng hapunan. Pagkatapos ng isang makatas na orange o ilang hiwa ng pakwan, hinuhugasan niya ito ng isang malaking baso ng tubig. Wala sa mga ito ang tila problema hanggang sa tiningnan namin ito sa lente ng hydration. Ang caffeine at alak ay parehong diuretics. Ibig sabihin, Aktwal nilang hinihila ang tubig palabas ng iyong sistema, pinapataas ang pag-ihi, at iniiwan kang mas dehydrated kaysa sa inaakala mo. Maaari mong isipin na pinupunan mo ito ngang tubig, ngunit kung hinahabol mo ito pagkatapos ng kape o alak, naglalaro ka lang ng habulan at hindi ka talaga nakakabawi. Pagkatapos, mayroon ding issue sa timing. Ang pag-inom ng tubig kaagad pagkatapos kumain ng mga prutas na mayaman sa tubig tulad ng oranges, ubas, o melons ay maaring mag-dilute ng iyong mga digestive enzymes at magdulot ng bloating. Kapag nangyari iyon, ang iyong katawan ay nagiging hindi gaanong mahusay sa pag-absorb ng mga sustansya at ang iyong pag-inom ng tubig ay nawawalan ng ilang benepisyo. Kahit na isang bagay na kasing inosente ng painom ng sobrang tubig ng masyadong mabilis ang tinatawag naming overhydration ay maaring ma-flush out ng mamahalagang mineral tulad ng sodium, magnesium, at potassium. Ang mga mineral na ito ay mahalaga para sa nerve function, muscle contractions, at o sa iyong sexual response. Nang maunawaan ito ni Harold, gumawa kami ng ilang maliliit na pagsasayos. Sinimulan niyang espasyuhan ang kanyang pag-inom ng tubig ng mas may intensyon. Umiinom bago kumain sa halip na pagkatapos ng prutas, bahagyang binawasan ang kape at alak, at nagdagdag ng isang kurot ng sesal sa kanyang baso sa umaga para makatulong na mapanatili ang mga mahahalagang electrolytes. Sa loob ng ilang araw, sinabi niya sa akin, "Dok, parang sa wakas nakuha ng katawan ko ang mensahe. Pakiramdam ko ay balanse ako. Pakiramdam ko ay nakikipagtulungan ako sa aking katawan sa halip na laban nito." 5. Ang mga benepisyong suportado ng agham ng tamang hydration para sa kalusugang sexual. Isa sa mga pinakakapakipakinabang na bahagi ng aking trabaho ay ang panunot sa agham na kinukumpirma ang dati nating nararamdaman sa kaibuturan na kapag binigyan mo ang iyong katawan ng tunay na kailangan nito, ito ay tumutulong. Walang gimmick, walang mabilisang solusyon, kundi isang pagbabalik sa kung ano ang dapat na gumagana sa simula pa lang. Naalala ko si Carl, isang 70 taong gulang na lalaki na lumapit sa akin hindi dahil sa anumang partikular na isyong medikal, kundi dahil pakiramdam niya ay unti-unti siyang nawawala. Hindi siya nasasaktan, hindi siya may sakit, ngunit mayroong dahan-dahang pagdidilim ng kanyang sigla. Dati, pakiramdam niya ay may direksyon, alerto, konektado, ngunit ngayon, Ayon sa kanya, "Dok, pakiramdam ko ay nag-exist lang ako." Habang nag-usap kami, naging malinaw na marami sa mga pagbabagong iyon ay isinantabi niya bilang normal na pagtanda. 45, ang kanyang buhay sexual ay nanahimik, ang kanyang focus ay wala sa lugar, ang kanyang presyon ng dugo ay tumataas, ang kanyang balat ay maputla, at ang kanyang enerhiya ay bumabagsak sa kalagitnaan ng araw. Itinuring niya ang lahat ng iyon bilang bahagi ng pagiging nasa 70. Ngunit ang napansin ko ay kung gaano kaunti ang tubig na kanyang iniinom. Hiniling ko sa kanya na mangako sa tamang hydration. Hindi lang pag-inom ng mas marami, kundi pag-inom ng mas mahusay, maliliit, tuloy-tuloy na higop sa buong araw. Room temperature, nakaupo, walang biglang pag-inom, walang malamig na pagkabigla, walang pag-asa sa uhaw bilang senyales. Nag-alinlangan si Carl, ngunit sinubukan niya. Pagkalipas ng 6 na linggo, ibang tao na siya. Bumalik ang kanyang erections ng may higit na lakas. Bumaba ang kanyang presyon ng dugo. Mas malusog ang itsura ng kanyang balat. Na mas matalas siya sa pag-isip, mas emosyonal na present. Napansin pa nga ang kanyang asawa at marahang nagtanong isang gabi, "Okay ka lang ba? Parang ikaw na ulit ang dati." Ang tanong na iyon, para sa kanya, ang naging turning point. Hindi lang ito tungkol sa sex. Ito ay tungkol sa buhay, tungkol sa pagiging gising muli, at hindi ito isang swerte lang. Sinusuportahan ng pananaliksik ang naranasan ni Carl at ng napakaraming iba pang kalalakihan. Ang hydration ay nagpapabuti sa laki ng dugo na nagbibigay daan para sa mas maayos na sirkulasyon. Pinapanatili nitong mahusay ang paggana ng mga organo tulad ng atay at bato na critical para sa hormonal regulation. Ang hydrated na utak ay mas malinaw na nag-isip. Luke, bakit mas mahalaga ang hydration pagkatapos ng 10? May isang bagay na hindi talaga ipinapaalala sa iyo kapag tumuntong ka ng 60. Hindi lang ang pagbabago ng iyong katawan. Ito ay ang pagtigil nito sa pagtatakip sa iyong masasamang gawi. Nung mas bata ka, maaari kang lumaktaw ng pagkain, mapuyat, makalimot uminom ng tubig, at magigising pa rin kinabukasan na maayos ang pakiramdam. Siguro hindi perpekto, ngunit gumagana. Ngunit pagkatapos ng 10, ang halaga ng maliliit na pagkakamaling iyon ay mabilis na naipon. Nagsisimula mong mapansin na ang iyong enerhiya ay hindi bumabalik tulad ng dati. Ang iyong focus ay nawawala, ang iyong mood ay bumababa, at sa kwarto, ang mga bagay ay nagsisimulang mag-iba, mas mabagal, mas mahina, hindi gaanong tumutugon. Isa sa aking mga pasyente, Si Frank, isang 17 taong gulang na retiradong elektrisyan, ay perpektong nailarawan ito. Sinabi niya, "Dok, pakiramdam ko ay parang may nagbabagang volume sa buhay ko. Tumama iyon sa akin dahil narinig ko na ito sa iba't ibang anyo mula sa daan-daang lalaki. Hindi lang ito tungkol sa erections, hindi rin ito tungkol sa sex, ito ay tungkol sa presensya, ito ay tungkol sa pakiramdam na ganap na buhay sa iyong sariling balat." Nang mas mag-usap kami ni Frank, natuklasan namin ang nakikita ko sa napakaraming matatandang lalaki. Ang kanyang hydration ay dahan-dahang bumaba sa paglipas ng mga taon. Hindi sinasadya. Naging mas abala lang ang buhay. Hindi na siya gaanong nauhaw. Ang kape at paminsan-minsang beer ang pumalit sa tubig. Sa paglipas ng panahon, ang banayad na dehydration na iyon ay nagsimulang humila sa kanya pababa. Ang kanyang dugo ay hindi na dumadaloy tulad ng dati. Ang kanyang antas ng hormone ay bumababa. Ang kanyang utak ay parang maulap. At inakala niya, tulad ng napakaraming lalaki, na ito ay bahagi ng pagtanda. Ngunit hindi kailangang maging ganito. Pagkatapos lamang ng ilang linggo ng pare-pareho, maingat na hydration, room temperature na tubig, mabagal na higop sa buong araw, walang malamig na painom, at paghinto ng likido kahit isang oras bago matulog, nagsimulang mag-iba ang pakiramdam ni Frank. Naging mas madali ang kanyang umaga, mas malinaw ang kanyang mga iniisip, itinigil niya ang mahahabang pag-idlip sa hapon. At oh, bumalik ang kanyang erections, mas malakas, mas natural, ngunit higit pa riyan, bumalik ang kanyang sigla. 7. Pagsamahin ang hydration sa 7 segundong morning trick na ito. Sa paglipas ng mga taon, naniwala ako na ang maunang minuto ng iyong araw ay maaring humubo sa lahat mula sa iyong enerhiya hanggang sa iyong mindset hanggang sa kung paano gumagana ang iyong katawan. Lalo na pagkatapos ng 10. Mas mahalaga ang maunang sandaling iyon. At habang ang hydration ang pundasyon, may isang simpleng gawi na ibinabahagi ko sa aking mga pasyente na nagdadala nito sa susunod na antas. Tumatagal lamang ito ng 7 segundo at kapag ginawa ng tuloy-tuloy, maaari nitong gisingin muli ang isang bagay sa loob mo na maaring matagal ng tahimik. Si Greg, isa sa aking matagal ng pasyente, ay 71 nang lumapit sa akin. Sinusunod niya ang kanyang hydration plan ng may pananampalataya. Room temperature na tubig na may espasyo sa buong araw, iniwasan ang malamig na inumin, lumalayo sa mga trigger ng dehydration at nakatulong ito, tumaas ang kanyang enerhiya, mas masaya ang kanyang mood, ngunit may kulang pa rin. Sabi niya, "Dok, maganda ang pakiramdam ko pero hindi magaling, parang malapit na ako dun." Doon ko itinuro sa kanya ang 7 segundong morning trick. Hindi ito komplikado at hindi nangangailangan ng anumang espesyal na kagamitan. Ikaw lang, ang iyong hininga at ang iyong intensyon. Ang teknik ay simple.
Isang mabagal, malalim na pahinga sa ilong, pigilin ng ilang segundo, pagkatapos ay dahan-dahang ilabas sa ilong muli. Ang ginagawa nito ay nagpapasigla sa paglabas ng nitric oxide, isang natural na molekula na ginagawa ng iyong katawan na nagsisilbing switch para sa daloy ng dugo. Sinasabi nito sa iyong madaluyan ng dugo na mag-relax at bumukas na nagpapahintulot sa mas maraming dugong mayaman sa oxygen na maabot ang bawat bahagi ng iyong katawan, kabilang ang isa na marahil ay iniisip mo ngayon. Karamihan sa mga lalaking lampas 60 ay may bumababang antas ng nitric oxide. Isa ito sa mga dahilan kung bakit humihina ang daloy ng dugo sa pagtanda kahit na malakas pa ang iyong puso. Ngunit sa ilang intensyonal na paghinga tuwing umaga, pagkatapos mismo ng iyong unang baso ng tubig, maaari mong i-activate ang sistemang ito at i-supercharge ang iyong sirkulasyon. 8. Ang iyong pang-araw-araw na hidrasyon routine para sa mas malakas na erections. Isa sa mga pinakakaraniwang tanong na nakukuha ko mula sa mga lalaking lampas 60 ay, "Dok, naiintindihan ko. Mahalaga ang hydration, ngunit sabihin mo lang sa akin kung ano mismo ang gagawin. At naintindihan ko na sa yugtong itong buhay, hindi mo kailangan ng malabong payo o higit pang kalituhan. Kailangan mong isang bagay na simple, isang bagay na maaari mong panindigan, isang bagay na gumagana." Kaya't binuo ko ang isang malinaw na pang-araw-araw na ritmo ng hydration na binuo hindi lamang sa agham kundi sa mga totoong kwento ng tagumpay ng mga lalaking ginamot ko sa aking sariling klinika. Unang bagay sa umaga, bago magkape o kumain, uminom ng isang buong basong room temperature na tubig, dahan-dahan habang nakaupo. 3. Sa loob ng 2 oras, uminom ng isa pang baso. Sa pagkakataong ito ay may isang maliit na kurot ng sea salt para tulungan ang iyong katawan na mapanatili ang mahahalagang mineral. Sa bandang tanghalian, humigop ng isa o dalawa pang baso. Muli, nakaupo at hindi nagmamadali. Sa hapon, magdagdag ng isa pang baso, lalo na kung uminom kang caffeine o nasa labas sa init. Sa unang bahagi ng gabi, uminom ng huling baso. Huminto ng hindi bababa sa isang oras bago matulog upang maiwasan ang pagkagambala sa iyong pagtulog. Sinunod ito ni Richard, isang 66 taong gulang na retiradong bumbero. Walang paglaktaw, walang pagmamadali, walang malamig na pag-inom kundi maingat, tuloy-tuloy na hydration araw-araw. Sa loob ng 3 linggo, mas naging focus si Richard. Nawala ang kanyang pagbagsak ng enerhiya sa hapon. Mas malalim ang kanyang tulog. At higit sa lahat, sinabi niya, "Dok, tumutugon na ulit ako. Kapag tama ang sandali, ang aking katawan ay talagang dumarating." Conclusion.
Manatiling hydrated, manatiling malakas. Sa nakalipas na 20 taon, nagkaroon ako ng pribilehiyo na makaupo sa tapat ng libu-libong kalalakihan, mabubuting lalaki, malalakas na lalaki na pumasok sa aking opisina na iniisip na sila ay sira. Ang ilan ay inakala na masyado na silang matanda. Ang iba ay inakala na wala na ang apoy. Ngunit paulit-ulit, pinanood ko ang kanilang buhay na nagbabago, hindi sa mga reseta o pamamaraan, kundi sa isang bagay na kasing simple at napapabayaan tulad ng tubig. Ngayon ay nakita mo na kung paano gumaganap ng mas malaking papel ang hydration sa iyong kalusugang sexual at pangkalahatang sigla kaysa sa sinasabi ng karamihan sa mga doktor. Natutunan mo na ang daloy ng dugo, ang mismong esensya ng isang malakas na erection ay nakasalalay sa manipis, tuloy-tuloy na dugo na madaling gumagalaw at ang dugo ay higit sa 90% tubig. Ang katotohanan na nais kong tandaan ninyo ay ito: nais pa rin gumana ang inyong katawan. Maaring bumagal ito, maaring mas tahimik ito kaysa dati. Ngunit sa kaibuturan ninyo ay ang parehong makina na mayroon kayo noong kayo ay nasa 30s. Naghihintay lang ito sa matamang kondisyon para mabuhay muli. Kaya huwag hayaan ang sinuman, ang iyong edad, ang iyong nakaraan, ang iyong mapag-alinlangan na kumbinsihin ka na ang iyong pinakamagagandang taon ay lumipas na. Mayroon kang higit na lakas kaysa sa iyong alam, higit na potensyal kaysa sa iyong nararamdaman, at higit na oras kaysa sa iyong iniisip. Bawat higop ng tubig, bawat hininga mo, bawat maliit na desisyon na alagaan ang iyong sarili ay isang boto para sa lalaking ikaw pa rin. Simulan ngayon. Simulan ng simple. Bawiin ang iyong enerhiya. Bawiin ang iyong kapangyarihan. Bawiin ang iyong katawan. Isang baso sa isang pagkakataon. At kung handa ka na para sa susunod na hakbang, kung gusto mong patuloy na umunlad tungo sa isang mas malakas, mas masiglang bersyon ng iyong sarili, manatili sa akin. May darating pa, higit pang agham, higit pang estratehiya, higit pang katotohanan na hindi sinasabi ng iba. Ngunit sa ngayon, tandaan ito. Manatiling hydrated at manatiling malakas.